Uh, so ayan mga idol, meron akong isi-share ulit sa inyo. Ay tuturo ko yung paglilinis ng caliper. Bale, uh, kung yung gulong mo eh parang naiipit or sa pakiramdam mo ay pigil yung takbo, uh, madalas yun ay dahil sa stock up na yung etong ating sa caliper. Bali, ang madalas na problema dyan ay eto tsaka eto. Ayan, kung makikita nyo, ayan, nakalas ko na nga siya at kinakalawang na kasi dapat may grasa yan. Kaya ito, dapat talaga lagi nating nililinisan itong uh, yung goma na to, nilalagyan niya ng grasa. Tapos ito dapat linisan natin yan. Yan mga yan. Tapos ito, yung pinaka, yung bilog na yan, ito yung tumutulak sa brake pad. Ayan, makikita natin na uh, may kalawang na din siya. Pero madalas, uh, pag nalinisan to at nalagyan ng grasa ay umu-okay naman na. Pero sa ngayon, uh, try natin linisan din natin tong bilog na to. So kanina mga idol ay ito, napakatigas. Bali, hindi ko siya matanggal dahil nga kumapit na siya. Ito, ang dalawang ito. Kaya ang ginawa ko, ginamitan ko na nitong martilyo. Bali, pinalo ko siya ng pinalo hanggang sa lumabas na yan. Kasi ito, kailangan nating matanggal para malagyan natin ng grasa at malinisan. So ito, tuloy na natin. So ayun na mga idol, natanggal na natin to. Ito, pakita ko sa inyo kung gaano siya kadumi. Ayan no. Sobrang dumi niya at nangangalawang. Kaya nag-i-stack up yung ating uh, kumbaga preno at hindi uh, maganda yung ikot ng ating gulong. Kaya kung mapapansin nyo din, uh, parang umiinit itong ating disc plate. Ayan, kasi nga ipit siya. Yung iba tumutunog pa yan, umaagit-it pa. So ngayon gagawin natin, lilinisan na natin yan at lalagyan ng grasa. Ito, ginamitan ko muna siya ng steel brush dahil masyado ng makapal yung kalawang na nandito. Tapos mas maganda kung meron din tayong liha. Ayun, mas maganda rin yun. Tapos saka natin siya lalagyan ng grasa.
So ito mga idol, <clears throat> nalinisan ko na tong isa. And bali yung available natin panlinis ay yung W D forty. Pero syempre merong mas magandang panlinis dito, yung talagang panlinis ng mga preno. Ayan, malinis na to. Tapos ito naman, uh, gamitan natin ng pwede ring cotton buds para mas mapasok natin yung loob. Tapos ito, pwede rin tayong gumamit ng maliliit na uh, screwdriver or flat screw. Tapos tela para maipasok natin sa loob. So ayan mga idol, pag nalinis na natin siya ng ganyan, or kung kaya nyo pang mas linisin pa, uh, mas maganda. Pag ganito, pwede na natin yung lagyan ng grasa. Tapos yung goma niya mga idol, wag nyo rin kalimutan lagyan ng grasa yung loob. Yan, lalagyan natin siya.
Tapos ilagay na natin yung goma. Tapos itong kabila, dahil uh, malinis naman ito, wala naman itong kalawang kahit uh, chinek ko na siya mabuti, wala naman. So lalagyan na lang din natin siya ng grasa. Tapos ito naman, itong dalawa naman yung lalagyan natin ng grasa. So ayan, okay na, nalagyan na natin. Ibabalik na natin ulit dito sa caliper. Ah, ito, linisan muna natin. Bali, yung gagawin ko, yung pinakamabilis na way lang naman. Kasi ang nakita ko naman problema lang talaga ay ito nga, ito yung nag-stock up. Kaya ito, hindi ko na lang muna siya tatanggalin, pero kung mas, kung hindi siya effective yung ginawa natin ngayon, tsaka natin siya kakalasin para mas maging uh, effective yung paglilinis ng preno. Ito, isprayan ko na lang muna itong mga parting nakalabas, tapos pupunasan natin yan.
So ayan, ikabit na natin. So nakabit na natin mga idol itong bakal na to. Ang ikakabit na natin ay yung brake pad. Ayan, babalik na natin to. Ikabit muna natin to dito. Bali ito yung mauuna, yung mas maliit. So ayan, uh, bali ganyan yung pagkakalagay sa kanya. Ayan. Tapos ilalagay natin tong Tapos ilalagay na natin tong tornilyo niya dito. Ayan. Ayan, dyan natin ilalagay yan. Kumbaga, yan yung magsisilbing lock dyan sa dalawa para hindi sila matanggal. Ay, pitan na natin.
So ayan na mga idol, naikabit na natin yung ating caliper. Ayan na, itatry na lang natin kung kapit pa ba. Ayan, paikutin natin yung gulong. Okay na. Ayan, hindi na siya, hindi siya tumutunog at saka hindi na siya kapit yung preno. So yun lang mga idol, bali uh, ulitin ko lang na kung sakali na umiinit itong disc plate nyo o kaya naman ay hindi naman kayo gumagamit ng preno pero parang pigil na pigil to na antigas, halos hindi siya umikot. Uh, ibig sabihin lang nun, kailangan na lang nating linisan itong ating caliper. So una, pwede nyo gawin, uh, itry nyo muna yung ginawa ko na yung mga, yung dalawang ito, yung magkabila na yan, linisan nyo lang at lagyan ng panibagong grasa. Kung hindi pa rin makuha sa ganyan, kailangan linisan nyo na din yung uh, tinatawag na piston or yung bilog doon. Sa ginawa ko ngayon, nakita nyo naman na tinry ko lang muna na itong dalawa lang na ito at nakita ko naman nga agad nung binaklas ko na talagang ang stock up siya at napakadumi. Kaya alam ko na yun na agad yung problema. So yun lang mga idol, sana ay nakatulong ulit ako sa na-share ko sa inyo. So hanggang dito na lang at salamat ulit sa panonood. Pa-subscribe na lang po sa mga bagong viewers at pakishare na lang din po at palike itong aking video. Salamat!